Ilang araw bago ang kanilang reunion concert na pinamagatang Dear Heart, pinasaya nina Sharon Cuneta at Gabby Concepcion ang kanilang mga tagahanga sa ilang mga snaps mula sa kanilang rehearsals. Sa rehearsal pa lang marami na ang kinikilig na fans nina Sharon at Gabby. For the first time nga ay nagkasama sa rehearsal ang dalawa para sa kanilang nalalapit na concert. Sa Instagram, nag-upload ang megastar ng mga larawan at video ng kanilang bonding moments at kulitan sa rehearsals. Ipinagmamalaki pa ni Gabby ang kanyang Dear Heart shirt habang iniimbitahan nila ang kanilang mga fans sa kanilang concert. Sa comment section, isinulat ng kanilang anak na si K C Concepcion, "Take care cause I care." Nakita rin silang nakakatawang nagpa-practice ng dance performance. Nagkakailangan pa rin ang dalawa, pasensya na po. Caption ni Sharon. Sa video na nakapost sa Instagram ni Sharon, makikitang nagsasayaw ng sweet sila ni Gabby habang tinutugtog ang kantang Kahit Maputi Na Ang Buhok Ko. Sa isa pang video, makikitang nakaakbay si Gabby sa dating asawa habang nag-aanyaya sa mga fans na manood ng kanilang concert sa October twenty-seven. Kinantiyawan pa ni Sharon si Gabby na nailang dahil first time nilang magkasama uli. Tinawag pa ni Sharon na Gabriel ang dating mister na anyay ipinapakitang relax ito. Naiulat din na may mahaba umanong partisipasyon ang kanilang anak na si K C Concepcion. Ayon sa insider ni Cristy Fermin, si K C ang magsasalaysay ng love story ng kanyang mga magulang.